Shout out mga tropa, kamusta kayo lahat? Ito tayo sa Maris 1, Marcos Highway, Masinag. I-update natin yung ukay-ukay dito. Ayan, no discount. Bakit kaya? Tara, let's go. Yun, Step and Tips Second Hand RTV mga tropa, yung ukay-ukay na to malapit lang sa Maris 1, Marcos Highway. Ayan o, Merry Christmas sa inyo lahat. Mga solid subscriber natin dyan o. Ang lawak ng ukay-ukay dito katropa, ma. Katabi po ng highway na. Ayan, tulungan yung mag-fix dito hanggang dulo. Ayan, daming sapatos, tara, let's go. Yun mga tropa, ito yung una natin nakita oh. 500 na lang. Wow, may ukay-ukay shoes ka na. Nike pa oh. Goods pa ilalim, madumi lang. Kaso medyo maliit lang tropa oh. 6, size 6 pala. Ayan oh. Goods pa yung condition nito katropa oh. Halagang 500, meron ka ng Nike na oh. Wow, kaya walang discount pala mga tropa dito. Mura lang yung mga sapatos dito. Tara, hanap pa tayong solid mga sapatos dito. Ito katulad dito, Nike oh. Ganda ng color green to kaso natanggal na yung pangalan nito. Tingnan natin presyo kung magkano. Yun, 1,000 na lang oh. Teka partner oh. Ang ganda ng ilalim pa, solid pa oh. Ang size, yun, 8.5 tropa ang size nito, Nike. Ito pa oh, mga tropa, Nike Zoom oh. Pang running shoes, ang ganda ng ilalim oh. Solid po oh. Magkano ang presyo? Yun, 980 lang mga tropa oh. Tapos ang size, yun, size 8 mga tropa oh. 900 lang. 980. Teka partner oh, Nike Zoom pang running shoes mga tropa. Mga trip yung mga sapatos dito. Ito pa mga tropa, Nike Air Max oh. 1,000 naman to. Okay pa yung swelas. Tapos ang size, yun, size 8 mga katropa. Teka partner yung goods pa rin mga sapatos dito. Good condition. Ang ganda nito katropa. Ito 500 din oh. Ang ganda ng ilalim pa oh. Ang ganda ng color yung Nike ito. Tingnan natin ang size sa loob. Anong size yan? Yun, size 9 mga tropa oh. Meron ka ng 500 na Nike oh. Pang forma, pang arabas. Halagang 500 lang oh. Size 8 mga tropa. Ito, tingnan natin Adidas na Ultra Boost mga tropa kung magkano ang presyo. Yun, 980 lang oh. Okay pa yung swelas, madungis lang mga tropa ang size nito. Yun, 9.5 mga tropa, Ultra Boost oh. Take partner oh, 980 lang. Ultra Boost, 9.5 ang size nito mga tropa. Ayusin natin, baka magalit yung mga bantay dito. Ayan oh, ito pa oh, Air Max na triple black mga tropa oh. Magkano lang siya? 1,100. Okay pa yung swelas. Tingnan natin yung size. Yun, yung size 8 mga tropa, Air Max oh.
Hanap pa tayo. Daming Nike dito. Ito magkano lang to? 980. Air Max to, Under Armour mga tropa. Tingnan natin yung Under Armour na to. Magkano? Yun, 1,000 oh. Running shoes. Goods pa yung ilalim. Ito yung partner nyo. Tingnan natin yung size nito. Yun, 8.5 mga tropang size nito ng Under Armour oh. Ito mga tropa oh. Nike Cortez oh. Goods pa ilalim oh. Kung magkano to. Magkano presyo oh. 800 lang oh. Meron kang Nike Cortez mga tropa. Goods pa ilalim oh. Tingnan natin yung size nito kung anong size ng Nike Cortez. Ang ganda ng loob oh. Ganda pa ng condition nito mga tropa. 9.5 oh. Nike Cortez. Halagang 800 lang oh. Meron ka ng Nike Cortez. Tingnan natin mga sapatos dito sa isang rack ito. Maraming solid dito mga tropa. Ito Nike oh. Nike na running shoes oh. Wala lang insole mga tropa. Magkano ang presyo nito? Magkano? 900 lang siya. 980. Yun, 980 lang mga trops. Tingnan natin yung size nito. Ay, medyo malaki. Size 10 mga tropa. Ito, daming Nike na sapatos dito. Ito, tingnan natin dito sa bandang ilalim. Hanap pa ito. Tingnan natin yung Adidas nito. Kung anong size yun, made in Vietnam po, size 8 mga tropa oh. Magkano lang to? 650. Yan oh, 650 mga tropa. Murang sapatos dito. 650. Ito po Adidas pa rin mga tropa oh. Magkano presyo? 1,000. Oh, Adidas goods pang ilalim, condition. Tingnan natin size. Yun, medyo malaki na tropa, size 11. Ito yung partner nyo, goods pa rin, no. Goods condition pa rin partner nito. Ito mga tropa, Nike pa rin, oh. Daming Nike dito sa ukay-ukay na to. Tingnan natin yung presyo nito, magkano. Yun, 980 oh. Goods condition pa mga tropa. Tingnan natin yung Nike ito. Ang Nike nito, yung <laughs> size nito, yun, US size 9 mga tropa oh. Goods pa oh. Pamporma, pangarabas, ang ganda ng ilalim pa, madumi na mga tropa. 980, hanap pa tayong solid na sapatos dito, Nike. Ito, Nike oh. Kung magkano presyo, tingnan natin kung magkano. Yun, 650 lang. Meron pang New Balance. Tingnan natin yung size nito, kung anong size. Kasi, yun, 8.5 mga tropang size nito. New Balance. Ito, Air Max oh.
Na triple ano, triple white ba to? 9.5. Tapos ang presyo 1.2 mga tropa ang size, ang presyo nito. Air Max. Hanap pa tayo mga tropa. Dami dito to. Tingnan natin yung New Balance pa rin, oh. Oh, ito 980 lang mga trops, oh. Ganda pa yung mga swilas, mga sapatos dito. Ito, pila. Tingnan natin presyo kung magkano. Yun, 750. Pila, ang ganda ng ilalim pa, oh. Tingnan natin yung size nito. Yun, US size 9 mga tropa ang size nito, pila. Pila nakaadlaw, Pasko na. Ayan, ito. Meron din silang Vans dito na triple white, oh. Pang babae. Ang ganda ng ilalim, sulit pa mga tropa, oh. Yan, oh. Ang size nito, yun, medyo malaki mga tropa. Size 12. Uy, 800 lang, oh. Ang ganda ng ilalim, bagong bago. Yun mga tropa, New Balance pa rin, oh. Ganda ng ilalim. Magkano ang presyo? Yun, 950 lang mga tropa, oh. No discount, kaya no discount. Ano para mura pa yung mga sapatos dito. Anong size yan? Size 42 mga tropa, oh. Yan, size 42. Tingnan natin yung kapartner nyo. Kung good condition pa yung partner, oh. Ang ganda ng ilalim mga tropa, oh. Ayan, oh. 8.5. New Balance. Ayan mga tropa. Tingnan natin mga solid na sapatos dito. Ang dami. Nanawa ka sa pagbablog dito, oh. Ito, Nike, oh. Ganda ng condition pa. Magkano presyo? 500 lang. Meron kang Nike, oh. Ganda ng ilalim. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size. Yan, oh. Kaso hindi natin makita ang size nito. Yun, nakita natin. Size 9 mga tropa, oh. Nike na halagang gaano? 500 lang. So, tingnan natin yung Converse nito na ano, All Star, oh, kung magkano ang presyo nito. Mura lang yata, oh. 750 lang sa ibang ukay-ukay ito. Ano to? Nasa 1 plus to mga tropa yun, oh. 9.5 ang size nito. Kaya partner, yung ganda ng forma ng Converse nito. Yan ang ganda ng ilalim pa mga tropa. Magkano lang? 750 lang, oh. Wow. Hanap pa tayo mga tropa. Daming solid na ano dito. Ito, ang ganda nito, oh. Bagong-bago pa tropa, oh. Ano, magkano ang presyo nito? Reebok mga tropa. Ang ganda ng Reebok na to. 8.5, oh, Reebok. Ganda ng ilalim. Grabe mga tropa, ang lawak ng mga sapatos dito. Puro sapatos ang binibenta nila dito. Oh, Nike, New Balance, no. Magkano lang? 980 lang mga tropa. Meron ka ng ukay-ukay shoes, oh. Dito na yung sa Masinag, Marcos Highway. Katapat po ng ano, bagong bukas na Robinson Easy Mart. Ayan, ito. Tingnan natin yung Nike na to. Halagang 780 lang.
Ito Jordan mga tropa oh. Kaso may issue na rin yung Jordan ito. Magkano lang, 900, 900 lang siya oh. May issue na rin, may gasgas na rin yung mga Jordan ano to. So tingnan natin yung New Balance na 109. Magkano lang, 880 lang oh. Kung anong size, tingnan natin. Yun, size 8 mga tropa oh. New Balance oh. Ganda nito, kinis ng mukha nito katropa oh. Pang forma, pang running shoes. Hanap pa tayo mga tropa na matripan yung mga sapatos dito. Yung Vans. Ganda ng Vans to. Magkano lang no? 500 lang oh. Ano pa, bago pa. Yun. Kaso medyo na mga tropa, size 7. Yan oh. Daming mga 50 yan mga sapatos dito. Ito, tingnan natin tong Jordan na Chris Paul oh. 1,100 lang oh. Yun, size 8 mga tropa. Kasyang kasya sa akin. Ito, ang ganda ng pang basketball to. Jordan na Chris Paul 3. Yun oh. Goods pang condition ng ilalim. Size 8. Ayan, halagang 1,000 na. Meron ka ng pang basketball mga tropa ito. Tingnan natin Air Max na to. Yun, 1,000 din mga tropa oh. Goods condition pang ilalim. Tapos ang size. Yun, size 8. Ang size nito na Air Max mga tropa. Ano pa tayo? Matripan yung mga sapatos dito. Puntahan nyo na lang oh. Pasik. Na triple white. Ito Air Max oh. Kung magkano presyo. Yun, 1,000 lang siya oh. Tapos size 9.5. Yun, may nakita tayong Air Force 1 dito mga tropa oh. Tingnan natin presyo. Yun, 800 lang oh. Kaso may gasgas ng konti yung swelas ito. Ang size medyo maliit lang, 7.5. Ito ay kaparte ng mga tropa oh. Air Force 1 na triple white. Yan, 800 lang. Size 7.5. Paos na si BimboyVlog. Hanap pa tayo ng sulit ni sapatos mga tropa ito. Itong sapatos na to. Adidas. Condition po. Ay, hindi siya Adidas. Parang hindi natin alam kung anong branded na sapatos to. So Adidas oh. Adidas dati meron akong sapatos dito. Kaso lang nabinta ko na. Halagang 900 lang ito mga tropa. So, Adidas. So tingnan natin Reebok na to. Reebok. Magkano presyo? 950 lang. Meron ka ng Reebok na ano, ukay-ukay shoes. Mga ukay-ukay lover dyan. Shout out sa inyo. Size 10 mga tropa. Yun mga tropa oh. Ganda ng sapatos ito. Magkano lang oh. 800 lang. Tapos ang size nito US 8.5 oh. Pang running shoes. Hindi natin alam kung ayun, dry fit, dry fit ang sapatos nito. Hanap pa tayo mga tropa. Ito.
New Balance, 750 lang. New Balance na 574. Ang size nito, tingnan natin size. Yun. Size 8, mga tropa, ang size nito. Size 8 o size 9. Ano pa tayo ito? Converse na triple white, mga tropa. Magkano presyo nito? Tingnan natin. Yun. 700 lang, mga tropa to. 750. Meron ka ng Converse All-Star, oh. Tapos ang size yun, 8.5, mga tropa, ang size nito. Ito ang quarter, good condition pa, oh. Ito ba, oh. Ito, 950 lang. Adidas naman to. Tingnan natin yung size. Yun, 8.5. 8.5, size 8 pala, sorry.